Sa pagpasok ni Jillian Ward sa kanyang 2.0 era, handa na kaya siyang pumasok sa isang relationship? Sa pagdiwang ni My Ilonggo Girl star Jillian Ward ng kanyang ika-20 kaarawan at pagpasok niya sa kanyang 2.0 era, maraming realizations ang ibinahagi ng aktres. Sa kanyang panayam kay Nelson Canlas para sa 24 na Oras Weekend nitong February 23, inamin ni Jillian na nagkaroon siya ng time to contemplate tungkol sa buhay. "Recently po kasi napansin ko ang daming nagkakasakit, even myself, so nagkaroon ako ng time to contemplate about life. Nag-self-reflect ako, sabi ko, life is so short, gusto ko mag-show ng appreciation sa lahat ng mga taong nasa buhay ko, mga taong sumuporta sakin or nagbigay sakin ng experiences," sabi ni Jillian. Nabanggit din ng star of the New Gen, kasi sobrang hindi mo po alam kung anong mangyayari sa buhay mo. Sa birthday celebration niya ay inimbitahan ni Jillian ang lahat ng mga kaibigan at nakatrabaho niya sa iba't ibang proyekto ng mga nakaraang taon. Isa sa mga inimbitahan niya ay ang dating Prima Donnas co-star na si Sofia Pablo. Yeah, I invited everyone na nakawork ko. In-invite ko lahat, yes, everyone. Kasi gusto ko talaga na lahat ng nakawork ko, lahat ng kumbaga nakilala ko e makapunta sila kasi para sakin, na-realize ko, life is an experience lang po talaga eh, sabi ng young actress. We're meant to experience life and we're meant to appreciate people na dumating sa buhay natin, saad niya. Samantala, sinubukan umano ni Nelson na kuhanan ng pahayag si Sofia, ngunit tumanggi na muna itong magsalita. Ngayong 20 years old na siya, natanong din si Jillian kung handa na ba siyang magkaroon ng love life, lalo na at bali-balita online na nakadate niya ang mga batang real star na si Raheel Bhyria. "Feeling ko po talaga dalaga na ako kasi ganuan po talaga, may nag-aaya na po sakin, tapos may mga nagreregalo, ganyan. Ewan ko, Tito Nelson," kwento ni Jillian. Patungkol naman kay Raheel, "Ewan ko po sa kanya, pero nagdala po siya ng flowers, nag-usap lang kami, kumain lang kami, so ayon. Ewan ko dyan, asan ba yun?" Nang tanungin naman ang young actor tungkol sa parehong balita, inamin niyang hindi siya sigurado kung matatawag bang date ang ginawa nila ni Jillian. "Date ba tawag du'n? Hindi naman 'ata date tawag du'n pero kung ang tanong kung ako ang nauna, ako ang nauna. I wanted to show her na na-appreciate ko siya kaya ko yun ginawa para sa kanya," sabi ng aktor. Dagdag pa ni Raheel ay tila na sorpresa niya si Jillian dahil hindi nito umano inaasahan na magbibigay siya ng bulaklak.